Sa nakaraang kwento natin ay nagtapos tayo na kung saan walang hirap lang na pinatay ng ikaapat ang pinuno ng Thousand Sky Sect na barumbado na kumag na semipanot na kalbo ang gitna ng ulo at 5 piraso lamang ang buhok nito sa gitna ng kanyang ulo. At sa pagpapatuloy ng kwento, nang makita ni Jinsung ng pangyayaring yun ay bigla naman siyang nagulat. Tinanong naman siya ni ikaapat na kung ano ba ang pinagsasabi ng taong yun na kanyang pinatay. At agad niyang sinabi na kung hindi siya magdudulot ng karahasan ay paparusahan siya ng karahasan din. Wala naman naging tugon si Jinsung sa kanyang tinanong, bagkus ay tinanong niya ito na kung siya ba si ikatlo. Hindi naman sinagot ng ikaapat na halimaw ang kanyang katanungan, ngunit napahanga naman ang ikaapat na halimaw sa kanya at minungkahi niya habang pinagmamasdan niya ang mukha ni Jinsung na tigilan niya na ang kakasatsat at ipakita niya na agad ang kanyang karahasan. Humingi naman ng tawad ang ating bida sa ikaapat dahil sa kanyang sasabihin na siya ang pumatay sa ikauna. At minungkahi niya sa ikaapat na kung pwede bang bumalik na lang siya sa kanyang pinanggalingan. Nagulat naman ang ikaapat na halimaw dahil sa kanyang nalaman at maya-maya pa ay bigla na lang itong napahalakhak ng napakalakas dahil hindi siya makapaniwala sa kanyang narinig at ayon pa sa kanya na kahit napakahina ni ikauna ay walang dahilan upang matalo ito sa kagaya niyang basura lamang. Kaagad naman siyang nagpakilala na siya ang ikaapat mula sa libro ni Daniel at ang nag-iisang sumasamba at gumagabay sa karahasan. Hinamon niya si Jinsung na kung siya nga talaga ang pumatay sa leon na may pakpak na siyang ikauna ay patunayan niya ito sa pamamagitan ng pagpapakita ng karahasan. Alam na sa ngayon ni Jinsung na siya ang ikaapat at tinanong naman siya ni Jinsung na kung ilan pa ba silang natitira. Habang ang mga bilanggo naman ay nagkawisyo na at nalang ang isa na kung bakit siya nandito. Tugon naman ng ating bida na sa sinabi ni ikaapat na halimaw na ang problema lamang sa kanila ay masyado na silang pagod at minungkahi niya pa na magbulag-bulagan na lang muna siya at palagpasin niya na lang muna sila sa ngayon habang ang mga bagong gising na mga bilanggo ay takot na takot naman sa kanilang nakikita na dambuhalang halimaw sa kanilang harapan. At mas lalong natakot pa sila nang tumugon ng ikaapat na kung iyan ang kanyang rason ay inutusan niya na paslangin niya ang lahat ng nandito at nang walang ano-ano'y inatake niya ang bahagi ng gusali dahilan ng pagkatilapo ng mga tipak ng semento at nang makita yun ng mga bilanggo ay nagsitakbuhan naman ang mga ito dahil sa takot at sinabi pa ng dambuhalang halimaw kay Jinsung na kung hindi siya magpapakita ng karahasan na katulad ng naaamoy niya sa kanya ay wala siyang magandang hinaharap. Hindi naman natinag at umalis sa kinatatayuan si Jinsung na kahit isang sentimetro man lang at tiningnan niya ng masama ang ikaapat na halimaw. Nagdesisyon na rin siya na lalaban na lang siya dahil wala naman na siyang pagpipilian pa. Ngunit ang ipinagtataka niya lang pagtapos dumating ng ikaapat ay parang naramdaman niyang naubos ang kanyang natitirang lakas. Sinabi naman ni Jinsung sa ikaapat na halimaw na hindi siya susunod sa gusto niya at tinanong niya ito na kung ano ang mangyayari kung hindi siya susunod sa inuutos niya. Tugon naman ni ikaapat na kung yun ang kanyang gusto ay wala na siyang magagawa kundi ang maranasan nilang lahat ang kanyang karahasan sabay buhat niya sa buong napakalaking gusali.
At ang kanyang Edeya na ito ay tinatawag na Fold the Earth. Nang makita yun ng ating bida ay laking gulat niya naman dahil hindi niya inaasahan ang lakas ng ikaapat at kaagad niyang itinusok ang kanyang espada sa sahig at inutusan niya ito na higupin niya ang lahat ng murderous intent na nanggagaling sa dambuhalang halimaw at sagipin niya ang lahat ng tao sa kanyang paligid. At nag-umpisa ng humigop ng murderous intent si Omni, subalit dahil sa lakas ng dambuhalang halimaw na ikaapat ay nahihirapan itong mahigop ang buong murderous intent kasabay ng pagsagip niya sa mga tao sa paligid at maging si Jinsung ay nahihirapan na din. Ngunit sa isip-isip niya nakakayanin niya ito at buong lakas niyang hinigop ang murderous intent dahil ayon sa kanya na kailangan niya itong gawin dahil kung hindi ay mamamatay silang lahat. At makalipas lamang ang ilang sandali ay umuubo na ang ating bida, palatandaan na hindi niya na kinakaya at maging ang kanyang espada na si Omni ay nanghihina na rin. Pagtapos noon ay sinabihan ni Jinsung ang kanyang espada habang pinagmamasdan ang paligid na sinabi niya kay Omni na sagipin niya ang lahat, subalit nabigo ito at unti-unting nawawala ang pisikal na murderous intent na nanggagaling sa espada upang sagipin ang mga tao sa paligid. At nang walang ano-ano'y bigla na lamang bumagsak ang ating bida sa sahig at unti-unting nalulusaw si Omni dahil nanghihina na ang ating bida. At sa isip-isip niya naman na wala na siyang lakas pa para panatilihin ang kanyang Edeya at hindi niya nagawang pigilan ang ikaapat pagtapos niyang mahigop ang napakaraming murderous intent na iyon at napagtanto niya naman na hindi siya pwedeng makipaglaban sa ganitong sitwasyon niya. Tiningnan niya naman ang mga nabagsakan ng malaking tipak ng bato at naisip niya na swerte pa rin siya dahil nagawa niya namang sagipin ang kanyang mga kaibigan, subalit ang ibang natitirang bilanggo ay patay na. Napabilib naman ang ikaapat na halimaw dahil hindi siya makapaniwala na nagawang mapigilan ni Jinsung ang kanyang karahasan at sinabihan niya ito na kahanga-hanga siya. Sinabi naman ng ating bida habang hinahawakan niya ang kanyang dibdib na sa bawat paghinga niya ay sumasakit ang kanyang dibdib at tinanong niya ang ikaapat na sa tingin niya ba na mukha siyang okay at tinatawag niya pang tanga na kumag na barumbado ang ikaapat. Nilapitan naman ni ikaapat ang ating bida sabay sabi niya na isa lamang na bata ito na wala man lang sa kalingkingan kumpara sa nakasagupa niya sa Beijing, China. Ang kanyang tinutukoy ay ang taong pinakamalakas na nagtataglay ng pinakamalakas na Edeya rank na 3S, at dagdag niya pa na hindi na rin masama ang ipinakita ni Jinsung kanina at ayon pa sa kanya na kapag lumaki na si Jinsung ay sisiguraduhin niyang may ipapakita siyang kakaiba na tiyak niyang magugustuhan niya. At umiwas na siya ng tingin sa ating bida sabay sabi niya na papayagan niya itong mabuhay ngunit kapag nagkatagpo sila ulit ay sisiguraduhin niya na hindi na siya maaawa sa kanya. Tugon naman ni Jinsung sa kanya na huwag siyang magpatawa. Sinabi naman ni ikaapat na halimaw sa kanya na kailangan niyang pumunta sa ibang lugar na mayroong karahasan at dagdag niya pa na mayroon pa siyang pupuntahan na mas masaya bago siya bumalik sa kanyang master. Nagulat naman ang ating bida pagkarinig niya na mayroon pang pupuntahan ng ikaapat upang mangwasak na naman ng lugar. Pinilit niya naman tumayo at sinabi niya na hindi niya kaya ang ikaapat na halimaw at muntik-muntikan niya nang hindi masagip ang kanyang mga kaibigan.
Pinagmasdan niya namang tumalikod ang ikaapat na halimaw sabay sabi niya na hindi siya dapat mag-alala sa ibang tao marahil maging ang kanyang problema ay hindi niya kayang solusyonan. Kinuha niya naman ang kanyang cellphone sa kanyang bulsa at ayon pa sa kanya na hindi naman siya isang bida o bayani na makakasagip ng ibang tao. Mayroon naman siyang tinatawagan at nang masagot na ng kanyang tinatawagan ay napatanong naman ang nasa kabilang linya na kung sino ba ito at tinanong niya pa na kung ito ba ang kanyang asawa na hindi man lang tumawag sa kanya kahit ni isa at ngayon-ngayon lang siya tumawag. Mangiyak-ngiyak naman ang mata ng ating bida at hindi niya alam kung saan magsisimula. Dahil hindi nagsasalita si Jinsung ay sinabi naman ni Seon sa kanya na kung hindi siya magsasalita ay magdiborsyo na lang silang dalawa at dagdag niya pa na pabiro na mag-isa niya na lang itataguyod ang kanilang anak na dalawa at minungkahi naman ni Seon na huwag niya lang kalimutan ang magpadala para sa mga bata. Umiyak na si Jinsung dahil sa mga pinagsasabi ni Seon sa kanya na tila bang nakikita na ni Seon ang kanilang hinaharap at tinawag niya naman ang pangalan ni Seon. Nang marinig ng magsalita ni Seon si Jinsung ay napabangon naman ito sa kanyang higaan at tinanong niya ito ng may pag-alala na kung ano ba ang nangyari sa kanya. Tugon naman ni Jinsung sa kanya na wala namang masamang nangyari sa kanya at kailangan niya lang marinig ang boses niya. Sa isip-isip niya naman na mayroon siyang napagtanto nang marinig niya ang magandang boses ni Seon. Masungit naman na tugon ni Seon sa kanya na huwag siyang magsinungaling at tinanong niya pa ito na kung inaakala niya ba na pinapatawad niya na ito pagtapos niyang hindi siya tawagan ng ilang araw. Tumawa na lamang si Jinsung sa sinabi ni Seon sa kanya. Sa isip niya naman na hindi niya gusto maging bayani o maging bida. At kaagad niyang sinabi kay Seon na sa wakas ay naiintindihan niya na ang lahat pagtapos niyang marinig ang magandang boses nito habang si Seon naman ay nagtataka sa mga pinagsasabi ng ating bida. Naisip naman ni Jinsung na hindi niya gusto na wala siyang gagawin sa napakadelikadong sitwasyon na ito. Sinabi niya naman kay Seon na ibababa niya na ang tawag at sinabi naman ni Seon na teka muna at nang ibinaba niya na ang cellphone habang si Seon ay nagsasalita pa na hindi niya alam kung ano ang nangyayari subalit binantaan siya ni Seon na titiyakin niyang makakabalik siya ng buhay. At dagdag pa ni Seon na paulit-ulit niyang sinasabi na epangako niya sa kanya. Napalingon naman ang ikaapat na halimaw at naramdaman niya ang makapal na murderous intent na pumapalibot kay Jinsung at tiningnan niya ito at tinanong niya ang ating bida na kung intensyon niya bang gamitin ang karahasan laban sa kanya habang ang ating bida naman ay nag-uumapaw na sa kagustuhang pumatay. Sa isip-isip naman ni Jinsung na tinawag niya pa ang pangalan ni Seon at sinabi niya na kahit ito ang kanyang huling gagawin ay titiyakin niya na hindi niya hahayaang mapunta ang ikaapat sa lugar ng Korea. At hindi na nag-alinlangan ang ating bida at kaagad niyang pinakawalan ang pinakamalakas niya na ideya. At habang nagaganap yun ay hindi niya namang mapigilan ang tumawa. Ang kanyang ideya na ito ay tinatawag na Self-Destructive Murderous Intent Kraken Mode na mayroong overall combat ability na 2S, at maging ang kanyang espada na si Omni ay nagkaroon din ng sariling ideya na katulad sa kanya at mas tumaas pa ang overall combat ability nito.
Nang makita yon ng ikaapat ay tinanong niya naman na kung sino ba siya na para i-activate ang kapangyarihan ng mga kaluluwa sa harap niya. At dagdag niya pa na ang amoy niya ay kapareho ng sa kanila na parang masayang amoy ng karahasan. Tumawa naman si Jinsung na mayroong maamo na mukha at tinanong niya ito na kung kaibigan niya ba ang parang laruan na hayop na pinatay niya noong huli. Pinuri niya pa ito na ang lakas niya tignan at dagdag niya pa na kung swerte siya ay magagawa niya siyang patayin. Ang ideya na halimaw na ito ay nagmula sa libro ni Daniel na tinatawag na ikaapat na mayroong taglay na ideya rank na 3S. Ang pang-apat na halimaw na ito ay lubos na iginagalang ang ganap na karahasan at nagtataglay ng lakas upang talunin ang tatlo pang mga halimaw. Kaya niyang tiklopin ang mga lugar sa pamamagitan ng malaking konsentrasyon ng karahasan. Ang mga may taglay na kaluluwa na mas mababa ang ranggo sa S ay hindi nila kayang i-activate ito kapag nakakaharap nila ang ikaapat na halimaw. At ang mga mahihinang nilalang naman ay nawawala ng enerhiya kapag nakakaharap nila ang ikaapat na halimaw na ito. Ang kanyang ideya na Fold the Earth naman ay ipinaliwanag dito na mula sa lupain na kinatatayuan ng ikaapat na mayroong diameter na 666 na metro ay mahahati ito sa gitna at mababasag sa dalawang parte. Sa madaling salita ay kung nasa gitna ang kanyang kalaban ay madudurog ito. Kahit na hindi nito magawang mailipat ang lupain sa ibang lokasyon ay magagawa pa rin maapektuhan ang malapit sa kanyang lokasyon. Ang natural na kaaway niya naman ay kung sino ang makakakita sa kanyang pagmumukha ay magiging kalahati na lamang ang abilidad nito. Mayroon namang napagtanto si Jinsung pagkakita niya sa ideya ng ikaapat na halimaw at ngumiti naman ito dahil sa saya niya at bigla na lang itong tumawa ng napakalakas sabay sabi niya na napakalakas ng ikaapat na halimaw at dagdag niya pa na sa wakas ay mamamatay na rin siya. Nang makita yon ng ikaapat na halimaw ay napasabi na lang siya na ang taglay na karahasan ni Jinsung ay pinapalakas ng kabaliwan. At dagdag niya pa na mas gusto niya ang karahasan na dalisay lamang. Kaagad naman sumugod ang ating bida at nag-aakma siyang aatakihin ang ikaapat na halimaw at inutusan niya ito na magmadali na siyang patayin siya. Dahil sa taglay na bilis ni Jinsung ay hindi naman akalain ni ikaapat na nasa harapan niya na si Jinsung at nang walang ano-ano'y bigla siyang inatake ng ating bida at sinundan pa ito ng pisikal na murderous intent na nanggagaling sa kanyang espada na si Omni. Napabuga naman ng dugo si ikaapat dahil sa sobrang lakas ng pag-atake ni Jinsung sa kanya. Tuloy-tuloy lamang siyang inaatake ng ating bida at habang inaatake niya ito ay tinanong niya naman si ikaapat na kung bakit wala siyang ginagawa at inutusan niya na naman itong patayin niya siya. Tinatanggap lamang ng halimaw ang pag-atake ni Jinsung dahil sa sobrang bilis nito ay wala naman na siyang magagawa. Habang nasa ere siya ay tinanong niya naman na kung katulad din ba siya ng laruan na hayop na kanyang pinatay kamakailan lang na hindi man lang siya magawang patayin. Kaya naman inatake niya na naman ang ikaapat ng napakalakas na umabot na sa puntong napadapa ito sa lupa.
Masayang kwinento niya naman ang sinabi ng kanyang tiyuhin kay ikaapat na ang lahat ng mga walang kwentang nilalang ay dapat na lang mamatay. Dahil sa pagbagsak ng ikaapat na halimaw ay napuno ng alikabok ang paligid habang ang ating bida ay kakababa niya pa lang sa lupa. Habang tinitingnan ni Jinsung ang lokasyon ng pinagbagsakan ng ikaapat na mayroong alikabok ay narinig niya naman ang tinig nito na nagsasabing namamangha siya at bukod pa dyan ay hindi rin siya makapaniwala sa ipinapakitang karahasan ni Jinsung. Ginamit naman ni ikaapat ang kanyang ideya at mas tumulis pa ang kanyang mga kuko at mas tumigas ang kanyang mga binti at mas lumaki ang kanyang katawan. Habang nagaganap ito ay sinabi niya naman na hindi siya makapaniwala sa karahasan ni Jinsung subalit hindi pa rin ito sapat para sa kanya at minungkahi niya na kung gusto ni Jinsung na maabot kung ano ang kanyang lakas ngayon ay sinabi niya na marami pa ang kanyang kakaining bigas. At dito tumayo na ang ikaapat na halimaw at ang kanyang ideya na ito ay tinatawag na bipedal o sa madaling sabi ay mayroon siyang kakayahan na makatayo sa dalawa niyang mga paa at ang overall combat ability niya naman ay nananatiling 3S pa rin. Nang marinig yun ni Jinsung ay inasar niya pa ito at tinanong niya na kung ano ba ang sinasabi niya dahil hindi niya narinig at nang walang ano-ano'y bigla na lang siyang inatake ni ikaapat at nang papatama na ito sa kanya ay sinabi naman ni Jinsung na kung hindi niya siya magawang patayin ngayon ay siya ang mamamatay at paasar na naman niyang tinanong na kung naiintindihan ba niya ang kanyang ibig na sabihin o hindi. At sa puntong papalapit na ang kamao ng halimaw sa kanya ay kaagad namang hinarangan ng pisikal na murderous intent na nanggaling sa kanyang espada na si Omni na siyang namang ikinagulat ni Jinsung. At dahil gusto nang mamatay ng ating bida ay kaagad niyang sinira ang harang sa kanyang harapan upang matamaan siya ng kamao ni ikaapat na halimaw at nang papatama na ang kamao ni ikaapat sabay sabi niya naman na ito ang tunay na karahasan. Hindi naman na gumalaw si Jinsung sa kanyang kinatatayuan at tinamaan siya ng kamao nito at dahil sa lakas ng pag-atake ay bigla na lang itong lumiwanag at napatilapo naman ang ating bida sa lupa. Nang matapos ang pag-atake ni ikaapat ay kaagad niya naman sinabihan si Jinsung na tumayo na siya dyan sa kanyang kinalalagyan at tiningnan niya ang kinaroroonan ni Jinsung sabay sabi niya na alam niya na hindi pa siya patay at dagdag niya pa na pagbabayaran niya ang pag-atake niya sa kanya. Kaagad namang bumangon si Jinsung at parang nanghihina na siya dahil sa pag-atake na kanyang natanggap mula sa ikaapat na halimaw. Nang makita ng ikaapat ang kalagayan ni Jinsung na parang wala ng lakas pa at sinabi niya na natitiyak niya na napagtanto na nito na ang karahasan ay mahuhulog at matatalo lamang ng mas marahas pa na karahasan. Naghahanda naman ang ating bida sa atake ng dambuhalang halimaw at nang walang ano-ano'y ginamit ng ikaapat na halimaw ang kanyang ideya na tinatawag na Fold the Earth at nasa kanyang harapan na ang malaking tipak ng bato upang durugin siya subalit bigla na lamang lumabas ang itim na murderous intent upang salagin ang batong papatama sa kanya.
At habang papalapit ang malaking tipak ng bato ay tumawa naman siya sabay tanong niya na kung mamamatay na ba siya. Subalit bigla na lamang siyang yumuko na para bang malungkot habang hinihintay ang papalapit na malaking tipak ng bato sa kanya at maya-maya pa ay biglang umaliwalas ang kanyang mukha sabay sabi niya na ayaw niyang mamatay ng ganito lang at kaagad niyang inatake ang malaking bato na papatama sa kanya habang tumatawa siya na sinasabi na patayin siya. Nang matapos ang kanyang pag-atake ay nagkaroon naman ng biyak ang mga bato at sinabi niya pa na hindi niya gusto mamatay at napatanong na lang siya na kung bakit ba siya nabuhay ng ganito. Pagkabasag ng malaking tipak ng bato ay napasabi na lang ang ikaapat na halimaw na pangit ang kanyang sinabi subalit napahanga naman ito dahil maganda ang ipinapakita niyang karahasan. Kaagad naman tumalon si Jinsung sa ibabaw sa kabila ng tipak na bato sabay tanong niya na kung bakit hindi pa niya siya pinatay at naghahanda na siyang umatake sa malaking tipak ng bato at tinanong niya naman ang ikaapat na kung bakit hindi niya siya magawang patayin at kaagad niyang hinati ang malaking bato nang walang kahirap-hirap gamit ang kanyang espada na si Omni at sinabi niya na kung sa gayon ay siya na lang ang papatayin niya. Humalakhak naman sa kakatawa ang ikaapat na halimaw at tugon niya na iwawasto niya lamang ang kanyang sarili na ang ipinakita ni Jinsung ay talagang kahanga-hangang karahasan. Subalit bigla namang pinakawala ni Jinsung ang kanyang ideya na espada at sabay sabi niya na siya naman ang magpapakitang gilas sa ngayon at minungkahi niya na pagtapos niya ay ang ikaapat naman. Tugon naman ni ikaapat sa kanya na lubos siyang nasisiyahan sa kanyang ipinapakita at tinanong niya ito na kung mayroon pa ba siyang ipapakitang kakaiba sa kanya at minungkahi niya na simulan niya na ngayon ipakita sa kanya. Pagkarinig ng ating bida sa sinabi ng ikaapat na halimaw ay kaagad niya namang tinawag ang kanyang ideya na murder support subalit walang may lumabas at nagtataka naman siya at napatanong na kung ano ba ang nangyayari. Tumalikod naman siya kay ikaapat at tinawag niya ang kanyang tiyuhin at tiyahin habang sinasabi ng ikaapat sa kanya na ipakita niya ang karahasan at kung kinakailangan niya ng oras ay maghihintay lamang siya. Napatanong naman si Jinsung sa kalangitan na kung bakit hindi ibinibigay sa kanya ang mga buto ng aso at dagdag niya pa na akala niya ay isa siyang mabuting bata. Napasigaw naman siya na kung hindi ba nila siya naririnig o kung natutulog ba sila ngayon. Makalipas lang ang ilang sandali ay may biglang lumiwanag sa kalangitan. At nang makita yon ng dambuhalang halimaw ay alam niya naman kung anong bagay yon. Hindi naman pinapansin ni Jinsung ang ikaapat na halimaw bagkus ay sumisigaw lamang ito na kung gusto niya na bang mamatay sa ngayon. Napagdesisyon na naman ng ikaapat na halimaw na kung ito na ang katapusan ay wala na siyang rason pa upang hayaan niyang mabuhay si Jinsung. Lumingon naman si Jinsung pagkarinig niya ng sinabi ni ikaapat na siya ang magdedesisyon kung gusto niya nang mamatay dahil siya naman ang gustong mamatay at minungkahi niya sa ikaapat na huwag niyang gawin ang gusto niya lang gawin. Gumamit na naman ng ideya si ikaapat na tinatawag na Fold the Earth. Napangiti naman si Jinsung pagkakita niya na ginagamit na naman ni ikaapat ang kanyang ideya at paulit-ulit niyang sinabihan si ikaapat na hindi na uubra sa kanya ang kapareho ng pag-atake niya kanina. Sinagot naman siya ni ikaapat na hindi naman pareho ang kanyang gagawin na pag-atake ngayon.
At inactivate na naman ni ikaapat na halimaw ang kanyang ideya na Fold the Earth at nang makita yun ni Jinsung ay napahanga naman siya dahil hindi niya pareho kanina ang gagawing pag-atake ni ikaapat sa kanya. Paulit-ulit lamang ginagamit ng ikaapat na halimaw ang kanyang ideya na Fold the Earth at iniipon niya ito. Naglalabas na naman ng pisikal na murderous intent ang kanyang espada at masayang tinanong niya si ikaapat na kung gusto niya na bang mamatay at nababaliw na naman ang ating bida at paulit-ulit niya lamang itong tinanong na kung gusto niya na bang mamatay. Habang nag-iipon si ikaapat ay sinabi niya naman kay Jinsung na wala nang silbi ang pagdedepensa at paulit-ulit niyang inactivate ang kanyang ideya na Fold the Earth. Habang si Jinsung naman ay masayang naghihintay ng pag-atake ng ikaapat na halimaw. Habang papaatake ang halimaw ay sinabi niya naman na ipapakita niya ang totoong itsura ng isang karahasan at minungkahi niya pa kay Jinsung na huwag niya igiit ang kanyang sarili sa paggamit ng karahasan. Nang papalapit na sa kanya ang napakalaking tipak ng bato ay ramdam naman sa kalapit na dagat ang bagsik ng pag-atake ni ikaapat at sa puntong malapit na sa ating bida ang dambuhalang bato na parang isang kometa ang laki at pilit naman itong pinipigilan ng kanyang espada na si Omni ng kanyang pisikal na murderous intent. Subalit maya-maya pa ay bigla na lang sinambit ng ating bida ang salitang doppelganger at pagtapos noon ay bigla na lamang nawala na parang bula ang napakalaking bato na parang kometa. Napatingala naman ang ikaapat na halimaw dahil hindi siya makapaniwala sa kanyang nasaksihan. Kaagad namang nagalit ang dambuhalang halimaw kay Jinsung at sinabihan niya ito na kung sino ba siya upang mapawalang bisa niya ang kanyang bintawan na pag-atake at sabay angat niya ng kanyang paa upang apakan ang ating bida at sa puntong malapit na ang kanyang paa kay Jinsung ay kaagad niya naman itong inatake nang wala man lang kareaksyon sa kanyang mukha dahilan ng pagkatilapon ng ikaapat na halimaw. Nang matapos iyon ay hindi niya naman akalain dahil ang kanyang mga abilidad ay nagawang masilyuhan ni Jinsung. Nagawa niya namang mapigilan ang pagbagsak niya sa lupa subalit ang kanyang Edeya rank ay bumaba ang ranggo ng isang S at sa kasalukuyan ay mayroon na lamang siyang dalawang S na Edeya rank. Na-delete na rin ang kanyang kakayahang matiklop ang lupa sa paligid at ang kanyang Fold the Earth na ideya ay hindi na magagamit. Ang kanyang overwhelm naman ay nananatiling ganoon pa rin ang epekto. Napatanong na lamang ang ikaapat na halimaw habang nanlilisik ang kanyang mga mata na galit na galit na kung ano ba ang ginawa niya sa kanya. Tugon naman ni Jinsung sa kanya na hindi niya pa gustong mamatay subalit gusto niya ng mamatay. Nagtinginan naman silang dalawa at sinabi ng ating bida na napagdesisyonan niya na papatayin niya ito kahit nakapalit pa ng buhay niya. Ang bagong ideya ng ating bida ay tinatawag na Self-Destructive Murderous Intent Doppelganger. Ang ideya niya na ito ay sapilitan niyang ibinababa ang mas malakas pa sa kanya na nilalang.
At sa oras na ito ang pinsala na matatamo ng kanyang kalaban ay matatamo din niya. Mayroon lamang itong tatlong limitasyon sa paggamit at ang kasalukuyan niyang nagamit ay nasa 1/3 na. Napasabi na lang si Jinsung sa kanyang bagong Edeya na napakaganda nito. Hindi naman akalain ng ikaapat na halimaw na nagawa niyang ilapat ang kanyang mga prinsipyo sa kanyang kakayahan at dagdag niya pa na inaamin niya sa kanyang sarili na napahanga siya ng ating bida, subalit tinanong niya ito na kung iniisip niya ba na mababago nito ang mga bagay-bagay. Tuloy-tuloy lamang sa pagsasalita ang dambuhalang halimaw habang ang ating bida naman ay inactivate niya ang kanyang murder support at nag-aakma na may kukunin mula sa kanyang likuran at dito lumabas ang kulay puti na espada na mayroong mga guhit na pula. Ang tawag naman sa espadang ito ay Four Tigers Evil Slayer Copy. Ang espadang ito ay katulad ng kay Seon. Ang Edeya rank naman nito ay A at hindi pa matukoy kung ano dahil nakadepende ito sa stats ng humahawak at kaya nitong mapunterya ang Edeya na mas mataas pa sa A at magagawa nitong mapahina. Kinuha naman ni Jinsung ang espada at pagkakuha niya ay kaagad niya itong itinutok sa ikaapat na halimaw. Ang espadang ito ay pagmamay-ari ni Kim Yushin of Silla na isang mahusay na general na siyang nasa likod naman ng pagkakaisa ng Korean Peninsula. Ang storya ng nag-iisang alamat na si Yushin ay nananatiling buhay pa rin sa mahabang panahon magpahanggang ngayon sa pamamagitan ng pagpasa sa mga tao ng storyang ito. Ang overall combat ability naman nito ay A at nakadepende naman sa stats ng gumagamit ng sandatang ito sa madaling salita na kung mas mataas ang stats ng humahawak ng espada na ito ay mas mataas din ang overall combat ability nito. Kaagad namang lumabas sa kanyang sistema ang Edeya patungkol sa espada at bigla namang tumaas ang Edeya rank nito mula sa A at naging 2S at maging ang kanyang overall combat ability nito ay 2S na rin. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mo subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment at mag-subscribe na rin at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos. Kita-kits sa susunod mga boss.